Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So ayan, good morning. For today's vlog ngayon ay Monday at pasok na naman yung mga bata. At so ayan mga kapiks, ngayon ay August twelve. So ayan, i-greet ko lang po yung father ko. Happy birthday, Papa! More birthday to come and good health lang po always. At so ayan mga kapiks, yung mga bata po is nag aalmusal na po sila. Tapos na po silang maligo silang dalawa. So, kumakain na po sila ngayon. Hi, Pat! So, ayan. Ito po yung ulam nila. Say good morning, Patricia Isrami.
Good morning. Good morning, guys.
<laughs> Good morning, good morning. Kain tayo. So, ayan. Ito po yung ulam nila. Yung hampa po. At so yan si Ate Ezra, nagtimpla po siya ng gatas. So, ayaw po ni Patpat mag timpla ng Milo. So, dito din po kanina si Piyang. Nilaro yung aso, yun pala, inutusan siyang bumili ng yelo ng mama niya. So, nung tinawag na siya, doon ko nalaman na inutu- inutusan pala siya ng mama niya na bumili ng yelo.
May kapit ko na mo.
Waray.
Pwede man lagi black.
Plain ito nga gatas. Yan. Pangaon pat.
Naon.
Yan. So, medyo na-late po kaming gumising dahil pumunta po kami kagabi, kagabi ni Roseanne, ano, dumalaw po kami ng burol na, na nandun po sa Fustanis. Kaya medyo late na po kaming nagising dahil yung oras ay six fifty-five na po at magpapalit lang daw sila dahil magpass lang muna sila ng or hindi lang muna sila mag-flag mga kapiks dahil mainit daw. At yan mga kapiks, alis na po kami papuntang school at hindi po sabay sa amin si Piyang dahil wala po siyang pasok ngayong araw at kami lang pong tatlo ang maglalakad papuntang school. Hmm. Good morning, good morning. Yan. Lakad tayo, lakad, lakad sa umaga.
Maumuran kagabi.
Waray dayo umuran kagabi, Jai. Aw. Ta tarit akuan la, tarit hila. Pat pagputok na tayo mo buhok, pat.
Hairband na?
Sus.
Gumamit ka ganito man vlog na ako na ako.
Oo, kagabi. Maraming mga sasakyan dahil rush hour. Maya-maya, tahimik na naman yung kalsada. At parang paulan.
Ma.
<laughs> Pabigat. Asa minim libro, dara mo?
Dere.
Man.
May, may lang ko na lang magyakan.
So yung isa, hindi ko po tinalian dahil hindi pa po kaya ng buhok niya. <laughs> Mag-hairband lang po siya mamaya. Yung hairband niya, naiwan doon kina Auntie Nika dahil yun nga ho kagabi, naki, ano po ako sa burol.
Nakapoy na.
So naiwan ko po doon sa bahay nila Nika yung hairband niya.
Morena, ninang.
So may makakasalubong po tayong estudyante at for sure kaklase po ito ni Piang. So siguro ngayon lang po nalaman na walang pasok. Kaya ngayon lang din uuwi. Kaya mo klase, te?
Pakuha na niya balay.
Aw! <laughs>
Ano lang ang naglawa?
Kinuha ko po yung bag ni Ate Ezra dahil nabibigitan daw siya. Ha? Yung kay Patpat sana, ibibigay niya din. Sabi ko, ilagay mo lang sa ulo ko. <laughs> Hindi pa nga nag-flag pero yung pawis po nila tagaktak na. Ari Pat!
Baka kunwari wala bubugatan para kumaon.
Ah, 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 <laughs> mabugat pa to tak likod. Oh.
Tambay. Hindi ako nakasugtado. Matambay.
O gido, tumboy ka Pat. Ihalabog ko ikaw Pat. <laughs>
Kita na ka.
Nagtatawanan yung dalawa. Malapit na po tayo sa school. Sami, Patricia.
Di pa napila, makakag-flag ka mo yan. <laughs> Wala pa daw line, so makakapag-flag po sila. Hi, Ate Lane! Good morning! For today's video, hindi ka pumunta ng birthday kahapon.
Wala, basta nakakita ko pagtulog. Hindi ko naman kalabutan. Ano ito? Pero nagdadali raw. Ano?
Yan, dito na po tayo sa school. So, yung isa pumapasok na po dahil may baon na at yung isa dito pa, oh.
Wait, di ma.
Ha?
twenty, sige na.
twenty ka dida.
Partid nagtitirog ako mau, Jis. Sige na.
Ito na pa dapat.
Sige na.
What will you say, Pat? Hindi daw. Doon na po bumibili na ng baon.
Hain.
So, hindi pa po nag-start yung flag nila. Hindi pa nag-start ang flag ceremony, ceremony. Pat, di ba ito balon, Pat?
Ay, mag-video-video ka naman.
Waray la. Yan, line na po sila.
Nagla-live ka gad. Ay, maluto daw ako.
So, madami pa po yung nasa playground. Maya-maya uwi na po ako.
Atay, live good man. Nagpinaso-paso lang.
So, ayan. Pumunta po muna ako dito kina Mikay before pa ako umalis dahil sobrang init mga kapiks. So, lumabas na po ako doon kasi nagpa-flag sila at may music. Baka po tayo mga copyright.
I know.
So, pahinga muna ako tapos uwi naman ako ng bahay dahil meron pa akong hugasan. Hi, Mikay! Say good morning! Hey! Good morning! Shall I say good morning, Tita?
Tita.
How are you?
How are you?
Hmm? What's that?
Give them a ano, give them a kiss.
Flying kiss. Flying kiss.
Blow a kiss lang.
<laughs> Say hi, anay, hi! Mikaela.
Hi.
Ang init po ng bahay nila mga kapiks dahil puro yellow, yellow, yellow yung bungbong. Ay, yung dingding bungbong. What's that?
Hukat.
So si Mother.
Biba!
Oh. Si bye-bye!
Bye-bye!
Love you!
Love you!
Kanta ni kanta kanta.
Pag hinumdum ka kasi kung pero tim kapalit.
Dali, you sing, you sing. You louder.
Right there.
Mm.
Bye-bye.
Jingle bell, dali.
Jingle bell, jingle bell. Happy birthday, Papa.
Very good.
Happy birthday, Papa.
Very good.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Papalo. Say, flying kiss, flying kiss, papalo. Flying kiss, anay. Uwi na po ako. <laughs> Dahil mag aano naman po ako ng baon para sa mga bata mamayang tanghali. Dahil hindi ko po sila papauwiin at mainit na ngay-, mainit po mamaya. Ganun pa rin po yung routine. Magdadala po ako ng kanin tapos yung ulam. Doon na lang po ako bibili sa Costanis. Lakad muna tayo. Manchanitas. Uh, oh, excuse. At ayan, nakauwi na ako sa bahay at ito ang sumalubong sa akin. Yan, medyo makalat po yung loob natin at ala, may ano dito sa ubos, sa ubos, sa baba, may bill. Pangalawang salubong sa atin. Wow, ang laki ng bill namin. eight hundred ninety-nine. Bawing-bawi. <gasps> Bawing-bawi po yung bill. So, tama lang naman po yung bill ng kuryente siguro kasi may ref, tsaka may wash, may washing, then nagsasaing kami sa rice cooker, then gumagamit din po kami ng initan ng tubig.
Ang laki po ng bill. So, yan din po, may electric fan dito sa kusina, may clip fan. Tapos sa baba, isang electric fan naman. Kasi kung sa T V, minsan lang mabuksan, lalo na po may pasok. Depende lang po kung gusto ni Patpat manood, dun lang po mabubuksan yung T V. At so ayan, maghuhugas po muna ako mga kapiks. May sinaing naman ako kaninang umaga. So mag-iigib po ako ng tubig sa balon dahil wala pong laman yung mga balde namin sa C R. Igib tayo mga kapiks. Yan. Nakapag-igib na po tayo ng tubig. So bali yung hose po na para dun sa kusina, tinanggal ko lang muna mga kapiks dahil madumi. Hanggang dyan lang po yung tubig niya. At may maganda po akong bisita! <laughs> Kakapi ka! Kakapi!
Ha?
Kakapi ka! Ay, may service ka mga kalupa ko. Ano, Robinson?
Kuya Ian.
Ano yun niya? Magtikap?
Iya, kanan iya anak. Kutsi.
Ah, okay, ulit niya electric pan na. Uli na gumana.
Marian abalisa ko.
Ambot nga, di ba? Oh. Uray natin, ambot ka mananuting. Giso na material, makasabot. Kakulop na ito, uray na gumana, kakulop.
Hindi, ano nga na ni Tiyo, ano?
Oo, kay Maringasa.
Nakadto ba ito dalos sa kalsada?
Ambot siguro, ka, siguro may, siguro may dun niya buot, kaya di naman niya nagpapa,
Nakadaha igbaw. Ang buti na ito na kada nga.
di man niya nagpapasi parang magkaginawas-gawas siya kay mamatay.
Nakati, nakati hikab na kada di sa kalsada.
Mamatay daw yan. Kani, kakinahan, grab.
Oo, kaag to.
Ito kanita ayo kay nako, ando sa dinhi kay.
Dari na pa kapot.
Oo, kumakuha na hadok yan tabo ba?
Hinahagyan nga ni na kuan. Nangurob. Di suga dita adi nga.
Agi, manugas na ako, mabdilak pag-iya, mabalik na dos kulahan liwat eh.
Ay.
Pagtuon naman ako.
Ah.
Malaki ba ka trabaho on?
Ayak maul nagtutuo. Sila ano na.
Kapag balon na lagi na natin.
Dili ta pagkukong pagbalong kay na kuan pa mumlay ito.
Oh, ako man lagi ito kukan kay nakakasuwag dili sa kasuwag.
Oh, wala na lalo kasi sila maghinatid sundo.
Ay, kung sila na ako no.
Waray.
Kung ka na ka na ka Robinson.
No, ang dito dito kuan dito may kamay di may Robinson ang ato may mga pizza.
Ah, mga naong ka.
Dan green, ano to, Greenwich.
Oo. Green, Greenwich, Greenwich.
Greenwich.
Greenwich ka ngayon.
Ay, hindi mga apo nagkuan man.
Ah, pati pa niya mga ako.
Oo. Ay, apo man apo.
Nung tubig di. Tubig na tak ma-offer mo rin man leaders.
Waray sino linggo ano liwat.
Ha?
Linggo.
Sino?
Nauso na linggo na na.
Ambot nga ni kuan ni Princess na admit man. Ate Bettina, oo.
Ano Um,
Ang ambot nga nila kay naka-admit.
anong feeling ano?
Ako siya man kila yan absent.
Oo, may klase. Hindi naman ito mga tao, kasi ka mga kan, bis ka ma'am, ingon diri ka ma'am, basta mo klase.
Ako rin yan natrabaho yung ate. Oh, may ban kaya tayo hospital na naman magkasugad man.
Ano?
Ate, Ate Cheryl ba?
Ah, absent yan na. An, yan na eskwela, amo to niya po to.
Ano yung, ano ni ikaduha? Ano yung suhag?
Ang puto ada.
Oh, nila ko ma'am ko Ma'am Elizabeth.
Oo, amo ada. Ay, wala man gid ay kuan. Di ba wala dito Cheryl?
Ano niya suhag ato man high speed?
Oo. Amo ada. Iin pa yun, ma'am. Ay,
Ano man ang premyo ng mga batos kagabi?
Hindi, may dahil dyan dito baga. Kuan. Inin, ano to?
Ano niya dala?
Ito nga mga plastic na mga pinanlang na Diyos na malang mga auto-auto.
Ah.
Hindi na may ada.
Uy, usang waray.
Tapos may ada mga singko na mga plastic.
Uy, usang waray.
Oray.
Kay kuan, Kevin.
Oray. Pinangarigo na.
Jesus, ang gamit. Ang enjoy hiram.
Oo, kay pangarigo na.
So, umalis na po si Ate Lani at may isang bisita ko. Yun, oh, nakahiga. So, maghuhugas na po ako, mga kapiks. Kaya po napadaan si Ate Lani dahil kinuha niya po yung pasahe ni Piyang nung isang linggo. Kasi yun ho, <clears throat> si Piyang dun sumasakay sa kanya sa tanghali, pag-uwi at pagpasok ulit sa school. Kaya pala wala siyang pasok ngayon naman si Piyang dahil yung teacher niya daw nasa hospital. Siguro pina-check up yung anak or ano kasi nauuso po ngayon yung dengue na naman dito sa amin. <clears throat> Ha? Si Sinuka yan. Sum, ano, nag, ano daw yung anak ni ma'am. Suka ng suka daw.
May mga tubig naman din po. So, tapos kung maghugas, ligo, punta na po ng school. Hmm? Dito po si Piang kasi nilalaro niya po yung aso. Nilalaro ni Ate Piang ang aso. Nagkamukha na sila ng aso. Yung ano. Happy birthday, Papa Lo. Natapos na po akong maghugas at ngayon naman ay magluluto po ako ng itlog. Parang nagutom po ako mga kapiks. So dito pa naman po si Piang. Siya na lang po yung inutusan kong kumuha ng itlog. Danayang! May kanin pa po kasing sobra kagabi. So hindi po nakain ngayong umaga. Ako na lang po yung kakain. Ayan, naluto na po yung aking ulam na itlog at kain tayo mga kapiks before pumunta ng school. Kain tayo. Ayan, tapos na po akong maligo at yan, nagdala na po ako ng baon na kanin. Punta na po ako ng school mga kapiks. Malapit na po ako sa school sa kakalakad ko. <laughs> Mainit na mainit na tanghali. Init sa kalsada. Maano po sa balat, masakit. <laughs> Yan. Yung ibang mga bata nagsisilabasan na po. Yung sa akin kasi matagal si Ate Patpat at Ate Ezra. Kaya eleven na po ako pupunta ng school. Sakto lang.
Ilang minutes din, labas na sila. At bili po ng ulam. Yung lutong ulam na po mga kapiks. Hinihingal na po ako. <laughs>
Popo.
Ayan, yung ulam ni Ate Israel ay gulay. Ginataang pakbet at yung Kuya P J. What will you say, Jing?
Salamat sa blessing. <laughs>
<laughs> Binigyan ko po siya ng ulam. Sabi niya, ay salamat, may blessing na po ako. So nagpabili pa ako ng lumpia, hindi pa po dumating yung lumpia. So ayan, para po silang nasa Divisoria.
Ma, mahal pak makan kay wala pa
Kao na pat. Napalit, bi.
Ma, father man ice.
Yan, binibilang po sila ni Pikay. Ah, Pikay! Ni Mikay. Ilan, ilan sila? Ilan? Ha? One,
One,
two, three. Yay!